Peking nominee! Robert Nazal! Peking nominee! Robert Nazal! Ginagawa ng Comelec! Bumulik ng Comelec! Ginagawa ng Comelec!
Bumulik ng Comelec!
Peking nominee!
Robert Nazal! Tandaan ho ng tanggapang ito, hindi kami nagtatapos ngayong araw na ito. Magbabanta kami ng mga kilos protesta, hindi lang dito sa Kamaynilaan, sa iba't ibang lalawigan na kung saan nandun ang tanggapan ng Comelec para ipadama sa kanila ang sama ng loob ng mga magsasaka sa ating natitirang boses ng mga magsasaka.
Peking nominee! Robert Nazal! Peking nominee! Robert Nazal! Peking nominee! Robert Nazal! Peking nominee!
Ang alam namin, eh, siya isang bilyonaryo, hindi ho siya magsasaka. Tama ba, mga kasama? Hindi siya magsisilbi sa interes ng mga magsasaka dahil siya isang bilyonaryo, dahil siya isang minero, at dahil siya isang negosyante, o kung tawag nga natin ay sila ay mga kapitalista. Na alam na alam natin hindi magsisilbi, lalo na sa sektor ng mga magsasaka. Nakakalungkot ho, nung naramdaman namin, nung narinig namin, nakuha namin ng balita na mismo ang Comelec ay pinroklama si Ginoong Nazal. At yung araw na yun, yung Oktubre 10, ay isang pinakamalagim na araw para sa aming mga magsasaka. Tama ba yun?